Nangyari ito sa isang boutique na nasa loob ng isang mahabang mall sa Mandaluyong. Ako ang naka-assign sa opening ng store, kaya dapat bago magbukas ang mall ng alas diyes ng umaga, nasa loob na ako ng boutique ng mga alas nuwebe para makapaghanda pa. Pagpasok ko sa boutique, medyo madilim pa sa loob pero may kaunting liwanag na pumapasok mula sa ilaw ng mall. Ang switch ng ilaw ng boutique ay nasa loob ng fitting room, kaya diretso akong pumunta ron para buksan ang ilaw. Paglapit ko sa fitting room, bigla akong may nakita. Isang batang lalaki. Naka-shorts lang siya, punong-puno ng lupa ang katawan, at ang pinakakakaiba, ang mukha niya ay puro itim, walang detalye, parang blangko. Nakaharap siya sa akin at sobrang lapit niya. Tinitigan ko siya, pero pagkurap ko ng mata, bigla siyang nawala. Doon ko naalala, may isang customer dati na nagsukat ng damit sa fitting room. Paglabas niya, nabanggit niya na parang may kakaiba sa lugar na yon. Hindi ko lang gaanong pinansin noon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang karanasang yon. Ni hindi ko nga naikwento sa mga katrabaho ko dahil baka isipin nilang nasisiraan ako o nag-iimbento lang. Bata pa ako nung nangyari ito. Siguro nasa ikatlong grado. Madalas akong matulog sa tabi ng aming ateng kasambahay na naging malapit talaga sa akin. Isang gabi, tulog na ang lahat, patay na ang ilaw. Bigla akong nagmulat ng mata. May nakita akong babae, nakaputing bestida, nakatayo lang sa tabi ko. Inakala kong si ate yon, kaya pumikit ulit ako. Pagharap ko sa kabilang side ng kama, laking gulat ko nang makita si ate na naron pala. Doon ako kinilabutan. Bigla akong nataranta, nagtalukbong ng kumot, nagbilang ako ng labinlima o dalawampu, tapos tumakbo ako papunta sa switch para buksan ang ilaw. Wala akong nakita. Walang tao. Simula noon, nahirapan na akong matulog ng patay ang ilaw. Hanggang ngayon, halos dalawampung taon na ang lumipas, dala ko pa rin ang takot na yon. Nangyari ito sa Star Mall Alabang Cinema, bandang alas otso ng gabi. Pagpasok ko sa sinehan, trailers na ang pinapalabas. Madilim na ang paligid, pero kahit papaano, aninag pa rin ang mga tao sa loob. Napansin ko na medyo maraming nanonood, hindi man puno, pero halatang may sapat na dami ng tao. Umupo ako sa medyo mataas na bahagi ng sinehan. Habang pinapalabas ang pelikula, naririnig ko ang mga reaksyon ng mga tao. May tumatawa, may nabibigla, may nagbubulungan. Lahat ay parang normal lang.
Pagkatapos ng pelikula, bumukas ang mga ilaw. Tumayo ako para lumabas pero napatingin ako sa paligid. Dito ko napansin ang kakaiba, lima lang pala kaming tao sa loob ng sinehan. Walang iba. Lahat ng mga narinig kong reaksyon, lahat ng mga siluetang akala kong tao, parang nawala. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam ko noon. Bigla akong kinabahan, parang may malamig na dumaan sa katawan ko. Tahimik ang paligid. Hindi ko na inalam pa kung ano ang paliwanag. Basta ang alam ko, mula noon, hindi na ako muling nanood sa sinehang yon. Pagkatapos ng klase, pinaghintay ako ng nanay ko kasi sabay daw kami uuwi. Kaya dumiretso ako sa McDo malapit sa school para hintayin siya. Nasa second floor yung McDo at umupo ako sa gilid na may glass wall para kita ko yung mga taong dumadaan sa baba habang kumakain ako. Habang kumakain ako, may nadaanan akong pamilyar na mukha sa baba. Yung tindera ng mangga sa labas ng elementary school namin dati. Madumi ang itsura niya, parang may putik sa mukha at sa damit. Di naman kami close, pero halos araw-araw akong bumibili sa kanya noon kasi sobrang sarap ng sausawan niya. Ilang sandali lang, dumating na yung nanay ko. Pagkaupo niya, bigla niyang nasabi, "Alam mo ba, patay na pala yung nagtitinda ng mangga sa labas ng school niyo dati." Nagulat ako. Ang nasabi ko lang, "Huh? E kakadaan lang niya dyan sa babae." Nakita ng nanay ko sa mukha ko na seryoso ako. Nagkatinginan lang kami. Wala na kaming nasabi pa. Parang pareho naming naintindihan na wag na naming pag-usapan. Baka kasi sundan pa kami pauwi. Isa po ako sa mga taong may kakayahang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng karamihan. Marami na po akong naranasang kababalaghan, pero ang ikukwento ko sa inyo ay ang pinakauna kong encounter at hinding-hindi ko ito malilimutan. Grade six po ako noon. Ang pasok ko sa eskwela ay mula alas sais ng umaga hanggang alauna ng hapon. Pag-uwi ko, madalas ay wala pang tao sa bahay. Ang mga magulang ko ay alas siyete pa ng gabi ang uwi at ang kuya ko naman ay dumarating ng alas singko ng hapon. Nakasanayan ko na pong kumain agad pagka-uwi, tapos ay matutulog ako ng saglit. Bandang alas tres y medya ng hapon noon, nakatulog ako sa sala. Sa gitna ng pag-idlip ko, bigla akong nakaramdam ng parang may pumapalo sa noo ko gamit ang walis tambo. Akala ko noon ay dumating na ang kuya ko at nagbibiro lang. Pero nagkamali ako. Pagdilat ko, agad akong napatingin sa ulunan ko at halos hindi ako makagalaw sa takot. May nakita akong batang babae. Wala siyang mukha. Mahaba at magulo ang buhok niya at doon ko lang napagtanto na ang akala kong walis tambo ay buhok pala niya. Hinahampas niya ako sa noo gamit ang sarili niyang buhok. Hindi ko alam kung anong gusto niyang mangyari.
Gusto ko sanang sumigaw pero wala akong boses. Pinilit ko na lang tumakbo palabas ng bahay. At alam kong hindi lang ito panaginip. Pagtingin ko sa salamin, namumula ang noo ko, parang talaga akong pinaghahampas.